Habang busy-busy tayo, naisampa na sa korte yung kanyang kaso at ang korte ay nag-issue na po ng warrant of arrest. O, so dahil dyan sa warrant of arrest na yan, isa na siyang terorista, at the same time, siya ay pinaghahanap na ng batas dahil dun sa arrest warrant niya dahil no bail yung kanyang kaso. So titingnan natin ang mga susunod na kabanata kung uuwi ba si Congressman Teves para harapin na yung kanyang kaso or siya ba ay patuloy na mag-aalabantag, hindi dadalo diyan sa kaso na yan at ma-archive yan. Kasi di ba sabi nila 1 month to 2 months, pagka hindi umandar yung kaso dahil wala, hindi na-aresto yung akusado, eh ina-archive. So tingnan natin yung mga kaganapan sa mga susunod. Kasi sabi nga natin, bagamat alam natin na kung itong kaso ni Teves ay mapupunta sa korte, lusaw kagad yan. Lusaw, bakit? Wala naman kasi talagang makakapaglagay sa kanya eh doon sa scene of the crime. At lahat naman ng mga pinagbasihan ng kanyang kaso eh lahat kwentong barbero lang. Sabi ko nga sa inyo, yung Department of Justice, inaasahan natin na magiging patas sa lahat ng mga kasong hahawakan nila. Kasi bagamat wala naman tayong mga kaso na nakabinbin dyan sa opisina na yan, nakakatakot kasi nga pagdating ng panahon na tayo ay umaasa doon sa patas na pagdinig sa mga kaso natin, tapos ganito naiimpluwensyahan, eh wala talagang mangyayari.